Lalagyan. Sir Louie, ano pong mga makikitang halaman dito po sa ating paligid ngayon?
Opo. Dito po sa school po namin, sa gulayan po namin, marami po kaming iba't ibang halaman po.
Mm.
Mula po sa fruit-bearing trees, kahit sa rooftop po siya, may mga ano po kami, parang bonsai po na mga fruit-bearing trees.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
And then, maliban po doon, may iba't ibang uri po kami ng mga gulay.
Vegetables.
Opo. From leafy po, meron din po kaming mga naglalamang mga gulay.
Mm. Yes. Mm. Kailan niyo po ito sinimulan, Sir Louie?
Opo. Bali, ano po, sinimulan po namin dito sa rooftop garden po namin nung pandemic po.
Mm. Pandemic. Wow, oo.
Opo, nung pandemic po.
So, pandemic pala itong ating garden, ano? So po, ano pong una pong halaman ng tinanim po ninyo dito?
Opo. Ang unang halaman po na tinanim po namin ay saluyot.
Saluyot. So, madaling alagaan yan.
Opo. Opo, mas madali lang po siyang patubuin, alagaan, at saka i-maintain po.
Okay? Mm. Yes.
Yan. Tapos, opo, and sunod po yung mga gabi, ganun po.
Tapos, nasundan na nasundan. Ah, aha. Mm. Wow.
Opo.
Healthy yan.
Opo.
Sa laing, okay na tayo dyan. May laman pa.
Opo.
Bonus.
Opo, may laman po.
Okay, sunod po.
And then talbos po ng kamote, mabilis.
Uy, tuloy-tuloy po yan.
Opo.
Oo.
Tsaka mabilis lang din po siya alagaan.
Mm. Pag tinanim mo, usbong siya ng usbong.
Ayan. Opo.
Oo.
Maliban po sa dahon, may yung laman po niya napapakinabangan din po namin.
Yes. Ayun. Oo.
Opo.
Oh, may nakita rin po ko mga kangkong nasa ano, nasa mga bote. Ha? Ano po ito?
Opo, marami pong sa seeds po.
Seeds or cuttings? Sa seeds.
Opo, yung ano po, upland kangkong.
Okay. Oo. Upland kangkong.
Opo.
Healthy rin po yan, ano?
Opo.
Habang tinatalbusan mo siya, lalong yumayabong. Ano pa pong mga makikita natin dito, Sir Louie?
Meron pa po kaming mga ano, nagtatanim din po kami ng mga herbs.
Mhm.
Gaya po ng mga rosemary, mga ganun po, mga rosemary, and then ito po, mga pandan, mga kagaya po noon.
Mm. Mhm. Yes. Sino po yung mga estudyante, ano pong grade ang umaakyat dito para turuan po ninyo na actual?
Opo. Sa ano po, ito pong ano na to, rooftop garden, ginagawa pong laboratory po ng mga batang grades 4, 5, and 6.
Mm. Oh, wow.
Opo.
Okay, oh.
Yung mga sa ano po, sa mga primary grades po, at saka yung kinder grade 1, grade 2, and grade 3 po, nagtutour po sila dito.
Mm. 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 Yes. Mm.
Pag umaakyat po sila dito, ginagawa po nilang laboratory. May mga dala po silang mga gardening tools.
Yes. Yes.
So, nagbubungkal po sila ng lupa.
Mm.
And then, nagka-cut din po sila ng mga plastic bottle. Sila din po
Yeah, patapon ng bagay pero napapakinabangan.
Opo.
Mhm.
Sila din po naglalagay ng lupa and then nagtatanim po sila doon ng ano.
Mhm.
So, yung part din po namin, part ko din po as coordinator, nagpo-provide po ako ng mga seeds na pwede po nilang itanim doon po sa plastic bottle.
Mm. Yes. Mm. Ayun, so mula din sa pagkakapunla, parang tinuturuan nyo rin sila. Tapos transplanting, ano? Hanggang sa proper care.
Opo. Opo.
Bakit nyo po naisipang iput up dito sa rooftop mula doon sa ibaba ng ating garden?
Opo. Bali, Dati po, bago po mag-pandemic, yung amin pong gulayan po ay nasa baba.
Yes.
So sa baba po, may mga malalaking puno po kami doon. So, yung mga malalaking puno po noon, nagbibigay po siya ng shade sa aming gulayan.
Lilim, ano? Oh, so hindi masyadong maganda sa ibang halaman.
Opo. Opo. So may ano po, may pili lang po yung mga gulay na pwede po naming itanim.
Yes.
So dahil po dun, yun po yung parang naging isang problema po namin or pinaka primary or main problem po namin.
Yes, payat silang tumubo. Pero samantalang dito sa rooftop, okay, mas nakita nyo, okay.
Opo. Opo. So yung naging solution po namin, dinala po namin sa rooftop kasi parang open po siya, may full sunlight. So, yung mga halaman po, yung growth po nila na ma-maximize.
Yes.
Opo. Kaya ano po, maganda po yung result.
Ayun, may nakita ko kanina, Sir Louie, no?
Opo.
Pumukaw ng aking paningin. Pagsalubong ko, parang na-welcome ako doon sa yung grapes eh.
Opo.
Anong variety yan? Napakaraming bunga.
Opo, yung grapes po namin ay ano, Brazilian hybrid po. Yung kanyang ano po.
Ayun, matamis ito, Sir Louie. Oh?
Opo, matamis po siya.
At masipag mamunga. Ay, ilang beses na po siya nanyang napabunga?
Opo. Ito po ano, pangatlong ano na po siya, pangatlong batch na po ng bunga niya.
Ah, okay. Nakatanim po siya saan?
Sa may ano lang po, sa may container.
Sa container.
Opo, sa container lang po.
Aba, kita mo nga naman, oh, mas magagapang ba, mas mapaparami pa to, Sir Louie.
Opo.
Ano, meron pa kayong parang mulberry at strawberry?
Opo, may mga mulberries din po kaming tanim, tsaka mga strawberry.
Opo.
And sa ano lang din po, sa mga container lang din po namin tinatanim.
Hindi po ba yan mahirap alagaan? Hindi po kayo nahirapan?
Hindi po. Madali lang po siya, lalong-lalo na po yung mulberries. Kukuha lang po kayo ng cuttings.
Opo. Ito yung mulberries natin, Sir Louie, ah.
Opo.
Ito, to. Oo.
Opo, ito po. Kinuha lang po siya yung sanga and then tinusok lang po siya dyan.
Oho. Tinusok.
Opo.
May bunga na.
Opo, mabilis lang po siya pabungahin.
Ibang klase yung mulberry ni Sir Louie, may bunga na, oh.
Opo.
Ito, ano po itong nasa harapan natin na to? Ito po.
Ito naman po, na bilang bahagi po ng aming pag-i-experiment, ano po, yung buto po ng apple, opo, ng mansanas po, pinunla lang po namin dyan, sa punlaan po.
Okay. Mansanas. Okay. Oho. Ito na, napatubo ninyo.
Opo.
Ang gagaling, oh. Kita niyo po yung si Sir Louie, oh. Mansanas. Ako, aminin ko sa iyo, Sir Louie, di pa ako nag-success.
Opo. <laughs> Opo.
Sinubukan ko na rin yung buto ng mansanas. Pero ayaw pa rin. Ano pa pong mga halaman ang makikita natin dito, Sir Louie?
Meron din po kaming mga ano, mga indigenous vegetables po. Gaya po ng alugbati, yan, ganun po.
Aha.
Mga talinom, yan.
Yes po.
So yung, ayun po, common na rin po siya sa ano po, sa community, yan.
Yes.
Pero sa ngayon po dahil medyo yung mga lupa, medyo dumadami na yung parang semento, kumbaga, yan, concrete na.
Opo.
So parang nawawala na rin po. So para ma-preserve po namin, nagtanim po kami dito.
Ayun. Sir Louie, ano pong benepisyo ang nakukuha po ninyo sa pagtatanim?
Ayan.
Ikaw bilang isang guro at sa mga estudyante po ninyo, ano pong mga nakukuha po ninyo?
Opo. Opo. Maliban po sa ano po, sa makakuha po kami ng pagkain, nasa-satisfy din po kami or Nare-relieve po yung stress po na nararamdaman po namin.
Yes. Number one, oh. Stress reliever, oh.
Opo.
Eh, nag-e-enjoy, ano?
Opo, stress reliever po.
Oh.
Opo.
Tapos, ano pa po? Ano pa po mga benepisyong nakukuha po ninyo?
And then ano po, nai-inspire po namin yung mga bata, yung mga magulang po na magtanim din po sa bahay.
Yes. Yan ang importante.
Lalo-lalo na po pag umakyat po sila dito, nakikita po nila yung mga halaman po namin na kahit nasa paso lang, pwede po silang magtanim sa bahay po nila.
Oh. Yes. Tama po.
Opo. And then, nai-introduce din po namin yung iba't ibang uri po ng mga techniques po sa pagtatanim.
Ano pong ginagawa po ninyo, Sir Louie, sa mga na-harvest po natin dito?
Ape, yung naha-harvest po namin, ano po, binibigay po namin sa feeding, na kung saan nagagamit po ng school for feeding program po.
Okay. Wow! Very noble.
Opo.
Talaga naman, no?
So yung sobra po, yung iba, dinidistribute din po namin sa mga teachers. Yung objective po ng Gulayan sa Paaralan program ng DepEd po, mabawasan po yung gutom, tsaka yung malnutrition po sa school.
Yes. Sir Louie, ano pong pamamaraan po ninyo sa pagtatanim? Natural method kayo, di po ba, no?
Opo.
Nakita ko, meron kayong mga rabbit dito eh.
Opo.
So ano pong ginagawa po ninyo? Bakit may rabbit dyan? May ano bang yan?
Opo. Bali ano po, dito po sa ano po, sa Gulayan sa Paaralan program po, organic po yung pagtatanim po namin.
Yun!
Opo.
Importante. Pag sinabing organic kasi, Sir Louie, wala kayong chemical. Ha?
Opo, sir.
Chemical free, pesticide free na synthetic.
Opo. Opo. Opo.
Ano pong pamamaraan po ninyo ginagawa?
Opo.
Tulad po ng anong ginagamit po ninyo?
Opo. Para po maging organic po yung mga tanim po namin, nag-alaga din po kami ng mga hayop. Ayan po yung isa po dyan, yung rabbit po.
Rabbit.
Opo.
Okay.
Dati po nag-aalaga din po kami ng manok. Pero sa ngayon po, ano, yung naano po namin, naparami po namin yung rabbit.
Yes.
So yung dumi po niya, yun po yung nilalagay po namin sa lupa.
Yun.
Ini-invite ko po kayo na mag-practice po tayo ng home gardening para po ano, malaking tulong po ito.
Yes.
Maliban po sa nagbibigay po sa atin ng pagkain, ayan, makakabawas po tayo ng waste po sa community. Ayan po.
Yun. Thank you very much, Sir Louie.